On two thousand, Niño Muhlach exchanged I do's with non-showbiz girlfriend Edith Millare. While their marriage only lasted for three years, their union did produce a son, Alessandro Muhlach. Niño is now in a long-term relationship with Diane Abbey, and they also have a son, Alonzo Andretti Muhlach.
She, I mean, she was into modeling. Um, so, yun, we met dun sa, um, sa isang event uh, through friends. She's younger than me. She's much, much younger than me. She's only twenty-one now.
Dapat sana ayusin niya na yung buhay niya, itong family niya ngayon na gin- yung present na family niya ngayon, pati yung mga anak niya ayusin niya.
He's more serious now. Talagang seryoso na siya ngayon. Noon puro wala, wala kang makukuhang ah, sagot dyan na diretso. Talagang lahat ng ano dyan puro kalokohan.
Isip bata pa eh, no, si Abby. So, um, I, I tend to adjust to her more, no? Kasi yung siya yung mag-adjust sa akin, which is normal naman dahil, uh, uh, syempre, di ba? Ba't naman nakukuha ng kasi edad ko, di ba? Syempre, dapat mas bata sa akin. <laughs>
He's a very responsible father. I don't think people, yung parang they look at Niño as someone who's very happy-go-lucky, someone who's parang hindi serious, someone who's just puro paloko. Hindi nila nakikita na sobrang ano yan as a father.
I always try to give them the best that, uh, kasi kaya naman eh. Buti ko sana kung talagang hindi kaya, di ba? Okay lang yun. Pero kung kaya ko, hangga't maaari, bibigay ko.
Very ano naman siya sa mga anak eh, mapag siguro yung mga gusto niya, lahat ng magaganda, lahat ng mga mamahaling bagay para sa anak niya, gina- binibigay niya ngayon eh. So, continue niya lang yon at ah, sana ma-emphasize niya sa mga anak niya na mag-aral at makagraduate.
Siya yung nagdadala sa anak niya sa mga children's party, siya ang nagdadala sa anak niya sa mga ah, park or sa sine. Palagi ko yung nakakasalubong na siya lang at mga anak niya ang nanonood ng sine. So they don't know that he's like that.
Ano ako, spoiler ako eh. Uh, hindi ko matiis yung mga anak ko pagka yung, let's say, meron silang gusto, tapos di ko nabigay. Hindi ako konsensya ako, hindi ako makatulog. Talagang gagawa ako ng paraan para mabigay ko sa kanila yung, yung gusto nila or kailangan nila.
He's really nice. Tas, um, he's changed a lot nung nagka, nagkaroon siya ng dalawang anak.
Simula nung mga nagkaroon na siya ng mga anak, natuto na siyang maging mas responsable, nakiki- umuuwi na yan sa oras, ganyan. So, I think, ano, I think he's matured enough.
Ngayon, puro tungkol sa anak niya.
Puro sa pagdidirect niya, it's, it's all serious. Serious talk na talaga. So makikita mo talagang nag-evolve na si Niño. He's really an adult now. He's more serious.
Hindi siya nag-aano sa pamilya niya, hindi siya nag- nag-aalinlangan sa mga lahat ng members ng family. Pati ako, hindi siya nagko-question sa akin kung anong mga ginagastos ko, kung saan ko dinadala yung mga ano, hindi siya, hindi siya yung maisip.
Super sensitive niya, I think. Like, um, basta sobrang to- touching siya. Sobrang malambot yung puso niya, ganun.
Never pa siyang, as in, pumunta talaga sa kahit anong school function namin. Tapos, yung last year nga pumunta siya, tapos sobrang na-touch lang ako dun.
I was like six years old. Um, birthday ko nun, tas he woke me up. Tas nainis, na I remember nainis pa ako sa kanya nun kasi ginising niya ako. Pero, nung when I woke up, he asked me to go up sa gym. Tapos parang sabi niya, go here, go here, ganyan. Tapos pag akyat ko, meron siyang binigay sa akin na sobrang laking balloon. Like, sobrang laki talaga niya. As in, laki talaga eh. Tapos ano, tapos yun, natouch lang ako.
Dinala niya ako sa Star City, kami dalawa lang. Tapos, yung favorite kong ride doon na siya lang kasama ko, sa pinakatuktok kami, yung sa parang Anchors Aweigh. Sobrang saya.
Every year, never niyang na-forget yung birthday ko kahit like may anak na siya, tas kahit busy siya.
Every Christmas may gift talaga siya and every birthday mo talagang magpapadala yan ng gift. And yun, magte-text siya, visit din niya ako sa hospital pag may sakit. Ganun, lagi siyang nandun.
He's always there for you. Never niya iiwanan sa mga problems niyo. And he can always make you laugh, even if you're really sad. He has the ability to make you happy again. Kasi it's a natural talent for him.
Prioridad ni Niño ang kanyang pamilya, kaya ginagawa niya ang lahat para sa kanila. Kasama na rito ang pamamahala sa kanilang iba-ibang negosyo.
I'm very diplomatic, alam mo yun, ah, kasi artista ako, so syempre ma-, maano ko talaga, ma, uh, natural sa akin yung, yung madali akong kausapin, madali akong lapitan.
Siguro hindi ako magtatagal dito ng ganong katagal kung hindi ayos naman ang ano niya.
Kahit sino kaya niyang pakisamahan, kahit, kahit yung mga people lang around here sa house, sobrang galing niya makakuha ng tao. Then, nakakatawa din siya and yun, dalang-dala niya yung sarili din niya eh.
Mabait naman siya sa amin, sa amin lahat ng mga kasama ko sa bahay. Kahit naman noon, eh, gano'n na sila sa ano, sa akin na Basta kung ano man yung halimbawa nagkamali ako, magpapaliwanag lang ako sa kanya, gano'n, yun. Pinakikinggan niya naman.
At bilang tagapamahala ng kanilang mga negosyo, Niño is the captain of the ship when it comes to this.
Happy ako na nakikita din niya yung mga nagawa sa kanya. Eh, very thankful siya. Very appreciative siya sa mga ginagawa ko din sa kanya. Eh, hindi pinagmamalaki niya sa lahat ng tao kung ano man yung mga nagawa ko para sa kanya. Which is, uh, na masaya din ako sa ga- ginagawa niyang gano'n.
With all his hard work through the years, Niño deserves to enjoy every single luxury he has now.
We always go out. We always go out of the country. Actually, we just came from a, um, a cruise. Nag-Bahamas kami, buong pamilya. Um, ito, nung June lang, no, nag, galing kami sa Bahamas. We rode the biggest ship in the world, yung ano, Oasis of the Seas.
Minsan nagko-cruise kami na buong family, sama-sama lahat, para magkaroon ng bonding uli, no?
During our free time, we always go to our beach house sa Tali Beach. We have a boat there, may jet ski kami ron. Tapos meron din kaming farm sa Lipa. So yun yun, doon kami nagbabanding talaga pamilya. Yun yung parang pag Holy Week, lahat, pati ba empleyado namin kasama doon. Buong uh, Mega Melt kasama doon.
Usually when we go sa beach or pag pupunta ako sa room niya, hingi ng food. And yun, pag dinadalaw ko din yung anak niya.
Siya nga ang eldest, eh, protective naman siya sa mga kapatid niyang babae. Lahat babae kapatid niya eh. So, very protective naman siya dyan.
Siya yung person na super easy makipag-get along with kahit na yung age gap namin medyo malayo na talaga.
Niño is, uh, ano, is a very nice person. Uh, mabait siyang pamangkin, uh, magalang. Sa ano siya, okay siya as pamangkin.
Sana dumating yung araw na bumalik, manumbalik ulit yung sigla ng pelikulang Pilipino na maka, nakagawa tayo ulit ng three hundred films a year, no? Um, na mas malakas yung Filipino films kaysa sa international films. Uh, kasi India ganun eh, kaya naman nila eh. Di ba? Bakit, ba't tayo, imbis na nadadagdagan, nababawasan, di ba? Um, yun, sana nga, manumbalik ulit yung sigla ng pelikulang Pilipino para lahat tayo magkatrabaho ulit.
He brought us such wonders when the spotlight was trained on him. With all those movies, T V shows, and commercials that we all adored.
Huwag niyo sana ipagkait na
Na mahal namin kayo.
He brought wonders as well after showbiz with the success of his businesses. Niño Muhlach has his own special way to maintain the wonder around him.
Kung mabubuhay ako ulit, it would be Niño Muhlach, the, the wonder boy, and me just taking steps back.
I, I, I miss the guy, you know. Um, but he's just always nice. He's always the, the same Niño.
Kasi yung ibang tao dyan, pag child star, habang child, big time. Nung tumanda na, namulubi na. Siya hindi. Marunong gumamit ng pera.
So, continue niya lang yon at, ah, sana ma-emphasize niya sa mga anak niya na mag-aral at makagraduate.
Pinanganak yan na showbiz hanggang mamamatay yan, nasa showbiz pa rin siya.
Whether in front of the camera or behind it, there still lives the El Niño phenomenon.
If I was given a chance to live my life again, I'd probably live it the same way.